Ay meron ding nakalaganap sa mga nakaraan na iba't ibang, kung tawagin nila, ay coordinating center. Subalit, ngayon, pagkaraan ng 2 taon ng matagumpay na pagsasahimpapawid ng Ang Tamang Daan, yung kanilang samahan ay unti-unting naglalaho. Ang katunayan, marami po ang kanilang coordinating center na ngayon ay bakante na. Ang iba ay ipinagbibili na. At ang iba naman ay inalis na ang kanilang pagsamba at tinipon na lamang sa isang dako.
Ang Dating Daan na palatuntunan ay temporarily canceled or suspended na as of last month. Advisory po kasi ng accounting sa amin ay hindi po makabayad o hindi makabayad ang mga collectors namin, walang masingil. So, ang decision po ng higher management is since hindi na nagbabayad, kaysa lumaki yung utang, temporarily suspended siya.
Dumarami po ang nanonood at hindi lamang ang mga kapatid dito po sa distrito ng Davao West, kundi marami na rin mga sumusubaybay ng mga hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo. At kasama rito sa mga nanonood at sumusubaybay ay ang mga dating kaanib ng samahang Ang Dating Daan. At ang karamihan sa kanila ay dumadalo sa mga isinasagawa nating mga pamamahayag at ang iba ay patuloy na nakikinig sa mga pagdodoktrina at pagmimisyon at meron na pong mga nabautismuhan sa Iglesia ni Cristo na dating kaanib ng samahang Ang Dating Daan. Dito po sa Davao City, maging sa
Mahigit na 4,000. At kami po ay naniniwala ng mahigit na 4,000. At kami po ay naniniwala na hindi lamang ito sa aming distrito, kundi maging sa iba't ibang panig ng ating bansa. Kaya yung pong sinasabi nila na mas marami na raw po sila, kailanman po ay hindi totoo yun. Sapagkat ang katunayan po, batay sa mga tinatanggap namin mga ulat mula sa iba't ibang mga lokal dito lang sa aming distrito, Yung po sinasabi nilang mga coordinating center ay wala na ho yatang nakikita sa iba't ibang mga lokal dito lang sa aming distrito. Yung po sinasabi nilang mga coordinating center ay wala na ho yatang nakikipag-coordinate kaya nagsasara na yung mga dakong yon. At marahil po ay napagtanto na ng mga tao dahil po sa pagsagot namin sa kanila o natin sa kanila ang katotohanan ng Iglesia ni Cristo na ito nga po ang nagtataguyod ng programang Ang Tamang Daan.